O magkano ba? Umabot ng 100,000. Okay. Antok. problema? Eh naiwan ko si mga card ko sa ano, sa Pinas. Oh, ano gagawin? O kaya ayun wala akong credit. si Boss M eh, 'di si Boss Jake. Ano gagawin? Prak <laughs> natin. <laughs> mag tayo ng 100,000 kunwari. <laughs> At chat ako kay La Boss Chick eh. Tingnan natin kung sino yung papa Ram. <laughs> sabi ko. Boss, sabi ko, wo. Tawagan natin. Eh? Hmm? Ah, doon ko si Boss M naman. Boss M. Boss. Yes. Gising ba kita? Alam mo bang 1 AM na? Wala eh. Problema kasi. Baka sa Singapore ka. Dito ako sa air airport eh. Bakit? Nakakaya kasi. Ay, dati nang nakakaya. Ang kasi na dati. Nakakaya talaga. So, una na. Hindi kasi boss, ano, na iwan ko yung mga card ko sa ano, sa Manila. Eh, hmm? hindi kami makakain dito kasi na-short ako. Ang mahal pala na makapagkain sa airport. Hindi <laughs> pa kami kumakain. Panghiram sana ako ng pambudget. Budget? Hmm. Kanya <laughs> ka lang <laughs> po, <Oy>. tatawag ka lang <laughs> pag may kailangan. Uy! Marami ka naman. Hindi naman ako ganun. O, magkano ba? Hindi, kasi ano eh. Humiram pa ako sa kaibigan ko dito eh. Mm. Bali ano, mga, may binili kasi akong mga uh, items din dito sa duty free umabot ng 100,000. Okay. Mabayara ko naman ba? sa Pilipinas. Kung, MayMusin mm, mm taon, pag nakaluwag-luwag. Hindi, <laughs> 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 mabayara sa Pilipinas naman, boss. Pa-transfer lang ako ngayon sa ano. Ang dami ko lang kilalang sa bang. ganyan, yaw, oh. <laughs> <laughs> Hindi, totoo nga. Totoo nga ito, boss. O, oh, sige. Ng. Mm. Ibig mo sa akin bang account mo. Oh. Pero pero mo ah. Tingnan mo, pero mo <laughs> <laughs> ka Baka ba hindi 'yan, ha. Magkano ulit? 100, 100,000. okay. <laughs> sa mga 'di Hindi ko na kaya, boss. Hindi ko na kaya, boss. <laughs> Guys, grabe. Kina gano yung gano'ng kabayit yung boss M. Amin, no? Madaling araw. Ah, boss, nagpapairam ako na wala. Ano, nagpapairam na 100,000. <laughs> Sabihin ko nga, ah, sana 200k na yun ni Ron, Bayabas. Bayabas. O, oh, paano, boss? Thank you, boss, ha? Hindi na, ingat, ingat. Si boss, check kaya. Gising kaya yun? Hindi magpapautang yun. Maniwala ka. <laughs> o, oh, sige, tawagan ko. Tawagan ko, boss. Sige na, sige. sige. Thank you, boss, ha? Salamat. Salamat. Abay, yeah. abay. bye bye. bye. <laughs> Ala una na. Ito si Hammerman oh. Ha, sumagot. Ayun. Oh. Problema boss eh. Dito ako sa airport. Ano <laughs> problema? Eh naiwan ko si mga card ko sa ano, sa Pinas. Oh, ano gagawin? Syempre yung pang budget wala <laughs> na ubos na yung pang budget ko <laughs> Naubos. ubos na oh na ngayon sa airport na short na ako kasi di pa kami kumakain baka papranka, hindi wala ako. Oh, ako. Mm. Eh, ko oh wala ko sa mo Hmm. Eh, hindi pa ako, nahiya ako, hindi pa ako makain yung ano ko, walang Kasasa card, ba? walang card. Ha? Terminal 4, ayan o. Oh. Hindi pa kami, hindi pa kumakain, nagugutom na ng eh. nga sila eh. Gala lang yung... silang dali. Hindi nga totoo eh. Sana nakatawa ko. Sino ka ba? Mm. Bago ko. Pwede ba Ay, ba iwan mo yun? I-ano e, ko na lang boss. If ever, bayaran ko na lang dyan pag sa Pinas sa oh. 100. Sigurado ka 100. 100 taon. Wala naman mabibilis 100 pesos eh. Pakain 100 kay Blue Book. Hindi siyempre. Ang mahal pala dito sa airport. Ano ka ba? Hindi naman ngayon. Meron ako rito, 60,000 lang sa Gcash. So, oh. Ano mangyari niya, may utang pa akong 40 mil kayo kasi isanda din ang utang ko. Problema <laughs> na nga ako. Isasend ko sa'yo, baka pwede na yung 60,000. Oh, sobrang ba Ano kaya yung anong boss? Sila boss M kaya? Si boss M, bayan pwede tawagan mo. Hindi, hindi gusto mo. Kung isang dahil lang kailangan mo, magpakas-pakas na lang kami. Sige, may 50 ako. 50 lang yung kaya ko. oh Baka maingan mo silang 20, 10, pwede na yun. Siguro. Gusto Wait. mo sundoyin kita dyan? Hindi na ako lang boss. Dito na ako sa ano eh. Pauwi na rin naman ako. Hindi pa ako na makain. May tiktas ako rito. Punta na lang kita dyan. Hindi <laughs> nga boss. Magpapadala ka? 50? 50, sige. 50 lang. Sila sa Gcash? Sa ako ka 130, natutulog na ako. <laughs> kailang online nila, kailang online nila, boss, eh, babe. Pag nakikita ko talaga <laughs> si JP, iba talaga yung pangalala. mo na kailangan, gago. Si boss M nagpahiram ng 100. Boss, nag-gcash lang fifty 50,000 sa ano? Oo! May hammer, man. Pa -dam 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 ano yan? Uwi <laughs> na boss. <laughs> Oo, na. <Okay>, Matulog <maybe> na kayo. Magpatulog na kayo. Hindi mo kailangan, ha? Kung ipapadala mo. Kung ipapadala mo. Eto, eto, eto na lang muna. Ang Thank you, boss. Uh, bye, bye, bye. Ang hirap pag seryoso pag sila boss Guys, ang babay talaga ng mga boss ko. Kaya saludo talaga ako. Kaya mahal na mahal ko yung mga yan eh. So, ayun lang guys. Kita it sa'yo sa Manila. Thank you boss M, boss Jack, cameraman. Kayo lang ang gising ngayon. Kaya kayo na pagtripan tuloy. So, kita boss. God bless. Ingat palagi. And from Joe Motoblog. Peace out.